Actually, matagal na ako sa civil society organization. Kahit after college, yun na ang naging trabaho ko.
Si Greenpeace ang first and only <laughs> job ko. Naimbitahan akong sa isang parang volunteer activity ni Greenpeace. So parang doon nagsimula ang journey ko. That was 2006.
Since 1987 hanggang sa ngayon, yun, sa NGO community talaga ako, ang trabaho ko.
I am doing this work for more than 12 years now, and every day nagugustuhan ko siya. And I am so happy to be in the position where I can work for the future of my children. Kasi alam mo, nanay ako eh.
Yung mom ko kasi environmental activist din siya. So I was lucky na bata pa lang ako, exposed na ako sa mga usapin tungkol sa pag-protect ng environment natin. So I was about maybe 8 to 10 years old when I first started.
Napakahalaga nung youth involvement sa mga ganitong usapin. Kasi yung ginagawa naman natin, hindi siya para sa ngayon, para siya sa future ng mga youth ngayon at sa future ng mga susunod pa sa atin.
When you're young, you think, I can do this, and then quickly you realize I can do so little against the greed and capitalism. So it's important to work together.
Hindi kaya ni Greenpeace na mag-isa lang siya na isulong itong pakikipaglaban para maprotektahan ng ating environment. So kailangan natin ng suporta coming from communities, local governments, at saka iba pang mga sektor.
Yung community kasi siya yung pinaka primary concern nila yon at sila yung talagang pinaka most affected sa mga issues na to. Sila yung pinakahuli doon sa baba eh. Kung anong nangyari doon sa climate change na sinasabi natin.
Pero yung kagandahan doon, karamihan din sa kanila ang nangunguna doon sa pagsulong ng mga solutions.
Yakapin ang pagiging ilaw sa panahon ng krisis at kadiliman. Sigaw ng kabataan! Sagipin ang kalikasan! What do we want?
Hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Kailangan sama-sama tayo. Yung ating collective individual action is very important at mahabang laban ito, pero kung titigil tayo sa ngayon, imagine what future are we going to leave our children. So, mahirap pero tuloy lang tayo.
Bayaning matuturing yung mga environmental activists natin because napakahirap actually nung role na pinaplay nila.
Parang you do this because it's what is the rightest <laughs> thing to do at this historical moment <laughs> to save our planet, to save our home, to save the people whom we love.
Napaka-importante ng mga milestones na dinadaanan natin sa pag-achieve ng climate justice. So every step towards achieving that justice is a milestone na kailangan natin na damdamin at kailangan natin maging masaya sa proseso na yun.
Parang hirap din ng heroes, diba? Maybe martyrs, <laughs> unfortunately, it's like, and there's so many silent suffering. Parang while yes, we celebrate, but let's also not forget, and let's also act on behalf of and remember, take courage from the people who are practically martyred for this cause.